Only Happy Ibon mga kapakpak. Uy, good news, meron tayong habol delivery ngayon Friday. So, biyaheng Ilocos Sur na naman to. Yes, kapakpak, tama yung narinig, biyaheng Ilocos Sur. So again, syempre, Ma'am Juvie, thank you so much again, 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 again. Labas tayo, labas tayo. Again, for trusting Dan's Ibunan. Ako, located po tayo sa thirty-seven Consuelo Street, Marulas, Valenzuela City. Yun, habol delivery. So, time check ten p m pero tuloy-tuloy lang tayo. Siyempre, salamat sa partner natin, Sir Alfie. From ano, Ilocos yan. So, partner natin yan. Di-deliver po tayo sa pataas hanggang Ilocos Norte. Ma'am Juvie, thank you so much for the end time. You know, back to back green perso, kakatail, tapos parakit na napakaganda. Again, syempre, kung first time nyo kami napanood dito sa Facebook, YouTube, or TikTok man, this is your Kuya and only sa Dan's Ibunan, kwento ang ibon at kung ano na pala, no? Pwede kayong dumapo rito from Monday to Saturday. Bisitahin nyo na rin mga online store natin nandiyan sa taas ng caption, Lazada, TikTok at Shopee. Totoo po yan. Tama yung narinig nyo. So, nagdi-deliver po tayo dyan ha, sa pataas ng Vigan, Ilocos Sur, tas hanggang Ilocos Norte. So, Pangasinan, pwede po yan. Basta message lang po kayo, tatanong natin sa partner natin kung nakakarating talaga sila dyan. Again, syempre, lagi nyo po tatandaan, mas masaya po ang buhay. Syempre, pag may ibon sa bahay, back to back green perso. Yun, no, kakatail. Parakit. So, takbo nga na to, Ilocos Sur. Again, syempre, life is happier with birds at home. God bless sa lahat. Ma'am Jubes, thank you so much. Bye-bye.